Naging usap-usapan ang biniling bagong rest house ni Aljur Abrenica at Kylie Padilla sa Batangas na magsisilbing kanilang bakasyunan. Napili rin ng pamilyang kumuha sa Batangas dahil isa sa pinakapaboritong lugar ito ni Kylie Padilla. Hindi na rin naman lingid sa kaalaman ng lahat ang kailigan ng pamilya na gawing bonding ang pagsiswimming. Kung kaya naman wala ng pagdadalawang isip na bumili ng rest house ang mag-asawa sa isa sa pinakamagandang beach sa Batangas. Gayunpaman ay hindi rin alam sa publiko na ang kanilang rest house ay isa sa mayroong pinaka-unique na style ng bahay, kung kaya di nakatakatak ang pagkaguluhan ito ng publiko. Ayon kay Kylie Padilla ay dito ibinuhos ng mag-asawa ang naipon nilang pera na dapat ay pangbakasyon nila sa ibang bansa, dahil napagdesisyonan ng dalawa na enjoyin ang kung ano ang meron ang sarili nating bansa, dahil noong mga nakaraang bakasyon nila ay panay ibang bansa ang kanilang napililing puntahan. Ngayon naman ay nais ng mag-asawa na ipakilala sa kanilang mga anak ang gandang mayroon ang Pilipinas. Bukod doon ay isinapubliko rin ng mag-asawa ang presyo ng kanilang rest house at ayon kay Kylie Padilla ay nagkakahalaga ito ng kulang-kulang sampung milyon at wala namang naramdamang pagsisisi ang mag-asawa, sa halip ay sobrang saya at proud ng dalawa sa nabiling bahay.